Guys, kini inyo makita karon mao din ni ang bag-ong nag-open nga tambayan dinhi sa may Lower Luno-Luno, Barangay Sawangan, Mawab. Ug sa mga wala pa kabalo ug wala pa katuod, mao din ni ang Zacarias Chillside. So kung nangita mo sa imong mga katropa, barkada, classmate, workmate ug bag-ong katambayan, try ninyo diri, guys. Nindot po diri mag chill-chill, magtambay-tambay samtang ga kape-kape or nagainom sa imong bugnaw kayo nga drinks or nagakaon-kaon sa imong foods. Yes guys, naga-offer po sila og foods diri like french fries, pizza or loaf pizza o tight ka sa budget. Pero ayo kabala ka kay barato ra gyud kay diri, guys. Inato ra jud kay nga presyo nya, butan pa jud kayo ang tag-iya diri. Yes, sa mga hilig og Coke or Pepsi float na po sila diri ah. O guban pang klase sa mga drinks. So sa wala pa ka experience og laag dire or tambay dire, pwede ra kayo ninyo ni adtuon. Kay dali ra pud kaayo ni tud-on, especially sa mga diri gud gaagi sa Sawangan to Mako nga dalan. Maagian ra gyud ninyo ni kay kilid ra gyud ni og karsada. O gikan mo og Mawab, naa ni siya sa left side. Pag abot niyo sa may Lower Luno-Luno, pinakatumoy gyud, bali boundary naman yata ni siya sa Sawangan ug sa New Asturias. Basta ka diri ra dapit sa may kurbada. Mailhan ra man po ninyo kay na may mga suga-suga, na may mga lingkuranan or na mga payong-payong. Usahay po daghan po mga nakapark nga mga sakyanan sa mga customer. Pero wa jud mo katuod, aw pwede ra gud gyapon ninyo gamitan og magic word. Always ask the local. Mo na tirada diya para sure ball ba. Og mao ra siguro to for today's video, guys. Daghan kayong salamat, amping pirmi o God bless.